Dito na po ako sa Palico 4 para puntahan ang aking crush. Kasama ko po si Reiden Trajico Gacutan. Say hi there, man.
Malayo pa ba? Sana makita agad natin.
Sana makita namin. Pumunta na siya. Ayan na.
Pag may kanto, ano unahin natin? Kaliwa, kanan?
Ah, di ko alam. Di ko pa alam ang bahay na to. Siguro dyan sila. Oo. Doon.
Tayo saan?
Putik na yan, di ko alam.
Hanapin natin muna yung ano.
Tara, gala-gala. Hanapin natin yung barangay.
Tingnan natin yung mga pangalan.
Baka doon natin siya makita. Ha, ha. Uy. Kaso busog ako eh. Parang busog pa rin ako eh. Okay, stop muna for a while.